Baby Joyce, hello. Ay, nagsarap ng kain ng ice cream. Uh, saan galing yung ice cream?
Kinakain ko.
Saan po galing? Saan po galing? Kay Lolo Gado? Ah, galing kay Lolo Gado. Hmm. Hi mo sila, Mami Joyce. Hi, hi mo si Mami Joyce. Hello, Mami. How are you, Mami?
Hello, Mommy.
Pati si Daddy Mark mo.
Hello, Daddy.
Hello, Daddy. <laughs> Hello, Daddy. Ano?
Hmm.
What are you doing? What's that? What's that? What's that?
Talking Tom.
Ah, she's, he's talking Tom. Uh. Hello po, andito po ako sa taas. <laughs> Nag-aayos po ng bubong. Ayan po, ayan. Ang hirap talaga ng buhay. <laughs>
Ina, ina.
Ang hirap talaga ng buhay.
Gidaw, gidaw. Kaya mo na pero mahulog.
Papakuhaan ko pa po, digdi tay. Ang hirap. Ito na po.
Papako mo pa, dahil lang, nakapako man dyan, dahil ma, oo. Malaga ko ng ano, sa taas ko gulong.
Sigulong pong dakula po.
Iyo.
Sige na po. Baka may dumating na bagyo. Whew. Ayos-ayos ng bubong para walang tulo sa loob. Hello po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayos muna tayo ng bubong ng bahay at natulo na.